Mga ka-Republic, nagiging mailap man sa Barangay Ginebra ang kampyonato sa nagdaang dalawang taon, naging maamo naman kay Scottie Thompson ang kapalaran. Kasama si Scottie sa fifty greatest P B A players. Pero siyempre dahil Ginebra yarn, nag-iingay na naman ang mga talangka. Ayaw nilang kasama ang Ginebra Guard sa mga bibigyang parangal sa fiftieth anniversary ng Asia's First Professional League. Muli, pinagbibintangan ng mga talangka si Alfrancis Chua na naman daw ang promotor kung bakit nasama si Scottie sa Greatest fifty of the P B A. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, inilabas na ng Selection Committee ang listahan ng sampung mapapabilang sa fifty greatest P B A players. Ang unang twenty-five greatest ay pinili noong twenty-fifth founding anniversary ng P B A na nadagdagan ng labinlimang pangalan ng i-celebrate ang fortieth founding anniversary ng kauna-unahang professional league sa buong Asia. At ngayon ngang ipagdiriwang ang ikalimampung taon ng P B A, nagdagdag ng sampu bilang tribute sa mga natatanging manlalaro na kinakitaan ng husay sa loob ng mga taong inilagi o inilalagi nila sa liga. Ito ay sina Nelson Asaytono, Bong Hawkins, Jeffrey Cariaso, Abe King, Yoyoy Villamin, Manny Victorino, Danny Seigle at Arnie Tuadles. Yan ang naunang walo. At nadagdag ang dalawang very active pa sa kanilang basketball career, sina Jun Mar Fajardo at Scottie Thompson. Sa naunang walo, pinakatumatak sa isip ng mga basketball fans ang pangalan ni Arnie Tuadles. Di lang dahil sa husay niya sa loob ng basketball court na sa unang salta nga niya noong nineteen seventy-nine bilang Toyota Rookie ay siya ang nanalong Rookie of the Year. Siya rin ang kauna-unahang rookie na nakasama sa Mythical Five selection. After his Toyota days, napunta si Arnie Tuadles sa iba't ibang team. Sa Great Taste noong nineteen eighty-four, pero nirelease din siya para makuha ng mga ito si Abe King. At noong nineteen eighty-five, kinuha siya ng Ginebra, nineteen eighty-six sa Alaska at kung saan-saan pang kupunan hanggang mag-retire siya noong nineteen ninety-two.
Bigo ang pagpasok niya sa ilang business ventures pati na sa politika. At noong November two, nineteen ninety-six, nawakasan ang buhay ni Arnie Tuadles nang barilin siya ni former Games and Amusement Board Chairman Ambet Antonio na nag-ugat sa mainitang pagtatalo dahil sa sugal. Nasistensyahan ng lower court si Ambet Antonio ng thirty years, ngunit ibinaba ito sa fourteen years ng Supreme Court at nabigyan ito ng parol noong two thousand four. Anyway, maraming nagsabi na dapat ay noon pa nakasama ang pangalan ni Arnie Tuadles sa P B A Greatest Players. Ngayon, naibigay na sa kanya ang tamang rekognisyon sa naiambag niya sa P B A. Sa ibang pangalan na nakasama sa karagdagang sampu ay wala namang issue. Ano ang kanilang maikukuda sa inklusyon ni Jun Mar Fajardo? eight-time P B A M V P at halos di na mabilang na championship. Pero ang iniaangal ng mga bashers, especially yung mga Ginebra haters, bakit daw kasama si Scottie Thompson? Kilala nyo naman ang mga Ginebra haters. Basta may kaugnayan sa Ginebra, ayaw ng mga yan. Kahit sinong player ng Ginebra, tingin nila mas magaling sila. Pinagbibintangan naman nila ng mga bashers na si Alfrancis Chua ang nagmanipula para makasama si Scottie Thompson sa mga bibigyan ng parangal. Para po sa kaalaman ng mga bashers na makikitid ang utak, ang selection committee ay kinabibilangan po ng mga personalidad na may di matatawarang integridad na kahit bayaran mo ng milyon-milyong piso ay di ibebenta ang dignidad. At sa una pa lang po, nilinaw agad ng committee, isa sa magiging basihan sa pagpili ay automatikong mapapabilang ang mga former M V P. Dating M V P po si Scottie Thompson, tulad din ng reigning M V P na si Jun Mar Fajardo. Eight-time o one-time M V P, pareho yan sa requirements na tinimbang ng Selection Committee na pinamunuan ni dating P B A Commissioner Sonny Barrios. Yung mga bashers na umaangal sa pagkakapili kay Scottie Thompson, heto na lang ang advice ko sa inyo. Manahimik na lang kayo, nagsasayang lang kayo ng laway. Maghintay na lang kayo ng another ten years at baka sakaling makonsider ang mga paborito ninyong player. Pero sa ngayon, allows talaga. Sa ayaw at gusto nyo, isa si Scottie sa limampung pinakamahuhusay na player sa liga. Di nyo lang matanggap dahil nga mga talangka kayo, dahil galit kayo sa Barangay Ginebra. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.